Kaya mo yan.
Shit.
Tagilid ang bangon.
Ah!
Patagilid. Ah! Kaya mo yan.
Dali, boss. Yan! Ah, shit. Ah. Okay na, sakit eh.
Ha?
Okay na siguro, sakit.
Hanggang dito lang daw siya. Sige, pasok lang, sir.
Oh, C R muna ako ah.
Sige, sige.
Maiihi ako sa sakit eh.
Ang hirap pong nangyayari.
Parang mapuputol yung likod ko.
Yari ito, sir.
Saan ako?
Dito po.
Ah.
Iyak ka na dyan, boss. Tagal sir ng t-shirt.
Ah?
Tagal ng t-shirt. Tumabi ng konti, sabi ko niya eh.
Ah!
Straight mo nga sir sa pinakaya mo. Tumabingi ng konti. Tumabingi ng konti.
Ha? Sabi niyo ba? Nagputol na ako ng kawayan eh. Tingnan na yun.
Ayaw mo kasi kami bigyan ng sasakyan eh, kaya yan. See?
Pagka tumama tayo sa loto.
Yeah. <laughs> Customer po namin to sa Antipolo. Magaling na to eh. Ano lang eh. Ayaw lang sumunod eh. Talaga. Saan mas malayo? Ito Antipolo.
Ayun, Antipolo.
Saan ka na sir?
Kalokohan siya eh.
Ito lang dito.
Kalokohan. Kalo, ano?
Ano? Binabike lang namin to dito.
Kalokohan.
Utang, hindi ka makaliga!
Hindi nga mahirap. Promise. Yan. Kahit dandanin mo lang kitang naiyak na ako.
Ano dandanin?
Sakit.
Ano ka nakauto? Pinipersa nga kita dati eh. Gusto ko to dating videohan kasi marami na itong nagastos eh. Napagaling ko na to kaso bida-bida nga, nagkakawayan.
Ah.
<laughs> Ang ganda ng chat mo, nakita ko ah. <laughs> Simula ngayon, hindi na po ako magagalit sa mga nabinat ko customer kasi bigla ako naisip, your binat is our money. <laughs> So yun, magpabinat na kayo ha sa lahat ng hinilot ko. Huwag kayo sumunod, okay lang. Ay, ito. Ito yung tumunog. Sakit. Hanggang pag-ihi ito, konektado.
Oo.
Sa...
Pingwin.
Hmm, ang haba nito ah. Kita yun, kita yun, kita yun ito ni Kuya. Maano kasi to? Ano, papahiram daw ng sakyan, di ako pinapahiram. <laughs>
Ah, mawala ba siya? Okay ba yan? Sakit talaga.
Sakit mo nga dati, napagaling ko na eh. Ito pa.
Eh, dati wala akong nararamdaman. Itong ngawit lang eh. Ngayon talaga masakit.
Madali pa to, malambot pa to eh.
Ah.
Kayang-kaya mo to.
Ah.
Ang haba naman ito, kuya. Oh! Kuya, taas ang kamay.
Ah.
Bombahin nyo na, ipasok nyo na to.
Ah!
Kuya, huwag mo labanan.
Dapat nga eh.
Aray ko na na!
Wala.
Mm.
Sir.
Dandalang. Oh!
Promote mo yung ano, yung ano mo sir.
Oh, shit.
Sa mga gusto pong bumili ng mga second hand na sasakyan dyan, P M nyo lang si sir.
Oo.
Ito yung page niya.
Oh.
Oh.
Sir, anong page mo? Sir, anong page mo, sir? Sir.
Dito, ilalagay natin yan mamaya, oh.
Sir, anong page mo?
J. Vergara Car Trading.
Yan, oo. Oh. Tama ba? Sir, testing mo, sir. Tayo ka, sir.
Kaya?
Ah.
Ah, okay ah.
Okay, no? Okay.
Oh, ayan.
Tatayo ka nga.
Aray. Okay mo?
Pati lakad niya, pa yung tagilid na kanina.
Hindi masyado.
Oh, siya.
Sa bangon siya, ano, nahirapan kanina.
Ano?
Yan.
O, ano, takot ka ngayon umano, ano? Takot ka ngayon umikot-ikot.
Ha? Ah, Diyos ko po.
Di na siya lumabas eh. Masakit na raw eh. Nandiyan siya sa lab, ano eh.
Masakit na kanina pa.
Hindi mo na kayang ilakad?
Kaya naman kasi mahirap ano, tumayo. Mahirap tumayo. Sobrang ano, sakit.
Bossing, higa ka nga ulit. Mali yung bangon mo, tuturuan kita.
Mm.
Ano, napobya ka, ano?
Dito, ano, so, ano, higa ako?
Sige, sir, higa. Oo, tiyaga.
Mm.
Huwag ganun yung bangon mo, ha? Tagilid ka, harap ka sa kanila.
Tagilid. Mm.
Upo.
Ganyan.
Baba mo yung, ano mo, paa mo.
Ganun.
Paul, mo na si John Paul.
Ganun.
O, yan. Yan, saka tayo.
Ayan. Mm.
Hindi mo kaya ng walang tukod?
Sa ngayon, di ba?
Takot ka? Takot.
Hindi eh.
Eh, takot.
Nararamdaman ko eh. Maano, masakit.
Bugbog.
Oo. At saka ano, para siyang may ano, para mapuputol yung likod ko. Yun yung pakiramdam.
Ngayon?
Konti na lang.
Hindi na lang.
<laughs> Kanina talaga, grabe.
First time ko makahawak na ganyan case eh. Sa totoo lang. Us- usually kasi, di ba ito yung spine?
Grabe ba?
Pumuputok sa harapan. Yung pinaka-disc. Sa kanya, pumutok sa gilid. Tapos tatlo, puro sa gilid. Pinahirapan tayo nito. Kahapon lang daw yan. Ewan ko lang kung totoo kahapon lang.
Kahapon lang pag-chat ko kay ano. John Paul.
Tayo ka muna sir, ten minutes. Tignan natin kung ngangalay ka pag naka ten minutes ha. Sige, Pern, cut mo muna yan, Pern.
Ayoko, sir. Hirap pa?
Konti.
Yes, sir.
Okay na.
Ganda lang, sir. Check ko lang yung ano.
Sir, okay na po. Masakit pa?
Ano na lang, pero mabilis na. Okay na.
So nakita nyo naman yung improvement.
Hmm.
Ang hirap. Sa gilid na maga. Sa gilid, hindi sa ibabaw ng spine. So hindi ko alam kung anong tawag dun sa sakit na yan. Sa mga expert dyan, kung, kung, kung sasabihin niyo yung sakit, i-comment nyo na lang kasi hindi naman natin alam parehas eh, no? Alam lang namin ayusin. Pero pag may ganyan kayong case, huwag na kayo magdala mag ng M R I, kita nyo naman na kaya namang ayusin eh. So God bless po sa lahat. Cut.